Sa season 2 ng teleseryeng Ang Sa Iyo ay Akin o What's Yours Is Mine ay bibida ang ilang mga bagong karakter. Mas magiging intense ang mga scenes sa pag-ikot ng teleserye sa pagitan nina Marissa at Ellice na pinagbibidahan nina Jodi Sta. Maria at Iza Calzado. Sa nakaraang virtual media conference noong November 11 ay na-mention ang mga bagong karakter na magiging bahagi ng sikat na primetime teleserye. Magiging bahagi ng cast si Grae Fernandez bilang Adult Jacob at Kira Balinger bilang Adult Hope, ang anak nina Marissa at Ellice. Magkakaroon din ng romantic relationship sina Jacob at Hope sa teleseryeng ito. I-re-reveal na kung talagang step-siblings ba sila sa ama na si Gabriel, ang pinagbibidahan ni Sam Milby. Sasama naman sa cast si Rita Avila bilang Belen na ina ni Ellice. Siya ang magiging panggulo sa book 2 ng teleserye sa pagitan nina Marissa at Ellice. Magiging kaagaw naman ni Gabriel kay Marissa si Avel na bodyguard ni Marissa at may romantic involvement sa kanya. Si Avel ang karakter ni Joseph Marco. Kukumpleto naman sa cast ang icon na si Miss Maricel Soriano bilang Lusing at ina ni Marissa. Abangan ang mangyayari sa book 2 ng kapanapanabik na teleseryeng Ang Sa Iyo Ay Akin. Comment down below and don't forget to subscribe.